Hi guys! Welcome back again to my channel. For today's video guys, bibigyan ko kayo ng home remedy or tips para sa mga kagat ng bubuyog. So as can you see, ayan, medyo swollen pa siya here, tsaka dito. So dahil nakagat ako kahapon ng bubuyog sa labas ng bahay namin, so ipapakita ko sa inyo yung picture ng unang araw or unang gabi ng nakagat ako. Lalagay ko siya dito. So, kita nyo naman na grabing namamaga talaga yung mata ko. Kasi nga, grabe guys, hindi ko talaga expected na may bubuyog pala doon, na may bahay pala ng bubuyog doon. Tapos, pagtayo ko lang galing sa gripo kasi hinugasan ko yung anak ko. Pagtayo ko guys, ayan na, nakagat na ako ng bubuyog. So, eto siya guys, dito. Tapos dito. Hindi na masyadong kita. Tapos, eto nga siya. Tapos, kahapon guys, tsaka kaninang paggising ko, sobrang namamaga talaga siya, as in, ganito na lang yung eyes ko, ganyan. Tapos, di ba may line tayo yun sa mata, ayan, di ba may line. Kita niyo yung line-line na ganyan. Kanina guys, wala talaga tong line to dito guys, wala, as in, wala. Kasi sobrang namamaga siya, tas ganyan. Tas hindi ako makalabas ng bahay kasi nakakahiya, di ba? Kita nyo? So, for not further ado, let's get started to the video! So, alam kong nandito ka dahil nakagat ka rin ng bubuyog kagaya ko. Kaya naman, bibigyan ko kayo ng apat na home remedy para sa kagat ng bubuyog na masasabi ko talaga na effective siya. Kasi nga, kanina talaga as in sobrang namamaga siya. So, talaga naman papatunayan ko sa inyo na effective siya kasi yun, oh, hindi na siya masyadong namamaga. Tapos eto, oh, may line na ulit siya. Hindi na siya super swollen. So, ayun na nga, no, meron tayong apat na bagay na makikita mo lang sa loob ng bahay at pwede rin tayong mabili siya over the counter na sa botika. So, unang-una na guys is ang kalamansi.
For tips.klamansi.ylo or ice.clmo time.katinko.
So, ayan. Nakakatulong daw to sa inflammation, sa pamamaga, para mabawasan ang pamamaga. So, ayun guys, ito na nga yung kalamansi, no. Itatry natin to. Nung una kasi, nung nakagat ako, ang ginawa ko lang guys is lagyan siya ng cream at yelo. Pero paggising ko kaninang umaga, sobrang namamaga talaga, as in hindi ko to madilat ng ayos. So, magpapakita ko ng clip kung gaano siya namamaga guys. So, ipapakita ko, ipapasok ko na lang siya dito. So, pasok!
So, unang-una guys, maghilamos muna kayo. Hugasan nyo yung mukha nyo ng malinis na tubig at sabon. So, tapos naman na ako maligo. Kakaligo ko lang. Kaya naman, gagawin natin siya ulit. Siyempre, meron din tayo ditong damit or pamunas para sa tutulo na excess. So, ito yung kalamansi. Hatiin mo lang sa dalawa. Tapos, i-rub mo lang siya here. Kung saan yung namamaga yung katas niya, guys. Ayan. Tapos, ito. Tapos, syempre, kung saan yung part na ako ay kinagat. Ayan. So, ayun guys. Ayan. Yung katas niya. So, ingat lang tayo na hindi malagyan yung mata nyo mismo. Para siyang ano guys. Alam mo yung makate. Makate kasi siya guys. Ayan. Yung juice niya. Makate siya. Tapos, para siyang tinutusok-tusok na. Ewan ko ba. Basta ganun yung pakiramdam niya guys. Ayun o. Na mahapdi na unti. Ganyan. So, effective to guys. Promise. Ayan o. Lagyan. Asim. Asim. Ayan. Ayan. Lagyan mo lang. So, ibabad mo lang to siguro ng mga, ano, mga, so, ginagawa ko siya guys. Ganyan. Nirarab-rab ko lang yan siya dyan. Ganyan. Ayun. Tapos, pwede mo siyang paypayan. Pag pinaypayan mo siya ganyan, malamig sa pakiramdam. Basta nangangati siya. Ayan, makati. Ayan. Tapos guys, next is yellow or ice. I-rub mo lang siya, ganyan. Mas maganda siyang, yan, magkasunod guys. Ganyan ginawa ko, magkasunod. Kalamansi, tapos ice. Pinag-combo-combo ko na sila. Pinagsabay-sabay ko. Ayan, depende naman sa'yo kung pagsasabay-sabayin mo or hindi. Pero ako, ganyan talaga ginawa ko. Ayan.
I-rub mo lang siya sa part kung saan siya may namamaga or makate. Ayan. So, simula kasi dito, dito ako kinagat, tas dito. Tas ayan, naging ganyan na siya. Ayan, ganyan-ganyan ko lang. Rub mo lang yung, ayan. Ayan. Super lamig. Ginagawa ko siya ng 20 minutes. Kasi gusto ko talagang mawala siya kagad. Pero depende din naman sa'yo, pwedeng 10 minutes. Pero kapag nalamigan ka na sobra, stop mo siya. Ayan. So, ayan guys, medyo namula na siya kasi nga inano ko siya. Nilagyan ng ice ng paulit-ulit. Kaya ayan. Parang siya <laughs> namula na naman. Ayan. Tapos, ang pangatlo naman guys is ito. Kita nyo ba? Mag-focus kami. So, ayan naman yung pangatlong gagamitin or ginamit ko. Ito yung unang-unang nilagay ko guys nung una nakagat ako. Pagkatapos ko maghugas ng mukha, ayan. Ito na yung nilagay ko tapos nirub-rub ko siya ng yelo. So, ganyan guys. Para hindi siya mangati. Ayan. Dapat pala dito ko nilagay. Okay lang yan kasi medyo basa yung mukha ko eh. Ayan guys. Ayan. So, this is anti-inflammatory or anti-pruritic external use. Help skin from diaper rash, minor rashes, allergy rashes, insect bite. Very effective nito guys. Pwede ito sa mga baby, sa matanda. Ito. But magkaka-rashes yung anak ko. Bukod sa Tiny Buds, ito yung gamit ko. Tapos ginagamit ko rin siya. Ayan. Tapos, ang pang-apat guys ay itong Katinko. <laughs> So, lumabas kasi ako isang beses, bumili ako ng gulay. Tapos sabi ng kapitbahay namin, ano nangyari sa mata mo? Umiyak ka ba? Sabi ko, hindi po, nakagat po ako ng bubuyog. Tapos, Vicks, effective, ganyan ginamot ko sa apo ko. Ayan. Eh, wala akong Vicks. Pero meron akong Katinko. Ayan.
So, tinry ko siya. Tinry ko siya guys. Feeling ko ito yung <laughs> pinaka-effective kasi sobrang namamaga siya guys. Tapos, nung nilagyan ko na ito, nilagyan natin dito. Kasi dyan kinagat. Tapos dito. Nung nilagyan ko na ito guys, wala, lumiit siya. Promise. Guys, so ayun lang guys. Ayan yung mga apat na bagay na pwede nyong makita sa loob ng bahay niyo na makakatulong sa pangangati at sa pamamaga kung saan kayo kinagat ng bubuyog or kung saan kayo na-sting. Ito guys ay home remedy lamang at based on my experience only. Hindi ako doktor, hindi ako professional, pero ayun, ito yung mga nakatulong sa akin. Bukas kasi i-update ko kayo kung mawawala na ba siya or mababawasan yung pamamaga niya. Pero guys, kapag naman nakaranas kayo ng pagkahilo, lagnat at sakit ng ulo, advice ko sa inyo, magpakonsulta na kayo sa doktor para mabigyan kayo ng tamang gamot. So, I hope may natutunan kayo sa aking video today. Ayun lamang po. See you tomorrow for the update. Bye! Thank you for watching!